So ayan mga kamotorista, sobrang traffic dito sa San Isidro, Cabuyao, Laguna. So makikita nyo naman sa unahan mga kamotorista. So nakasingit ako sa gitna ng ito Raptors and jeep. So akala ko ngayon sa balita ay strike, pero maraming uh, jeep pa rin. Makikita ninyo sa right side ko kanina may jeep pa rin. So dito sa Laguna hindi dito ganun uh, strike. Siguro sa Manila lang, sa Q C. Pero dito sa part ng Laguna marami pa rin mga biyaheng um, um, old na jeep. So makikita natin sa mga madaanan natin mamaya sa unahan. Marami dyan. Kaya natin sumisingit talaga tayo. Napaka-traffic. So lagi din ang traffic every afternoon, mga rush hour. So start dyan ng five, ang eight yan. Grabe ang rush hour dito. Labasan sa trabaho. Makikita natin, ayan mga kamotorista, yung ulo ng jeep, old jeep, ayan, traditional jeep. So mga siga ng daan. Ayan, makikita natin ay pagpasingit. So ayan yung mga siga ng daan. So ayan, sa unahan natin. Kaya di masabing strike dito sa Laguna. Sa dami pa rin jeep na bumabiyahe. So ganun pa man mga kamotorista, pangkabuhayan nila yan. So kailangan talagang rumakit, bumahe para may pangtustos sa pamilya nila. Kaya di maiwasan kahit sabihin na strike. Siguro may mga coding, kaya nakakabiyahe sila. So yung mga jeep na nakikita natin dito, ayan yung mga nasa code na pwede bumahe. Ayan ba, nasa unahan natin. Diba? Sabi sa balita, April fifteen, so strike hanggang seven, ah, hanggang sixteen. fifteen to sixteen ng April. Pero ayan, marami pa rin mga traditional jeep dito na bumabiyahe. So ride safe na lang mga kamotorista. So ingat tayo sa araw-araw na pagbiyahe. Dahil di natin maiwasan talaga ang disgrasya. So ito pa rin, may jeep pa rin mga kamotorista. Nakakita natin. So kailangan tayo umovertake pag kailan mga sigay ng daan ay nagigit-git. So mga di nagbibigay yung mga ibang jeep driver. So makita nyo mga kamotorista ito sa dinadaanan natin. So sa Cabuyao ito. So mula pagpasok syempre ng Sala Cabuyao hanggang Mamatid Cabuyao. So may mga street light kaya maliwanag sa Cabuyao.
So comment nga mga kamotorista sa ang lugar, uh, saan taga saan lugar kayo at uh, saan lugar may ganitong street light din na malinaw o maliwanag sa gabi. So tulad dito sa Cabuyao, street light namin dito. So ayan, napakaliwanag sa gabi. So ganang kaliwanag ang Cabuyao. So comment naman kayo mga kamotorista sa comment section natin kung taga saan kayo at kung sa lugar ba ninyo may ganitong street light na ganito kaliwanag. So solid ang mga ganitong uh, mga namumuno na nagpapagawa ng street light. Ayan. Ay syempre papasok sa lugar namin. So ayun lang mga kamotorista, ride safe everyday na pag-alis ng bahay at pag-uwi. So yun lang mga kamotorista. So mahabang buhay at just peace sa kalsada. Let's go!